<laughs> Si talaga. Ah, wala nang iwan doon.
Hindi nila yung putong nasa plastic.
Hindi. Ano kay Ate na rin ata.
Nanay, nanay, nanay.
Dami. Ha? Okay. Ito pang isa. Kunin ko muna to. Ang kanan. Ha? Yeah. Op. Ah. Tulungan natin. Kasi nahirapan din umangat. Ah. Tinulungan din ako. Ah. Grabe. Talaga. Ang dami na oh. Oh. Wow, sarap nito. Hinog na oh. Ay, kinain na ng ano. Kinain na ng alaga po. Oh.
Hindi naman nadala na yan.
Diba? Sarap. Talen. Ang pangalan ng kabayo mo?
Baya.
Baya. Aba.
Kung lalaki, bayo.
Bayo pag lalaki, eh di babae baya. Ayos ka din na. Ay, yung sumakay ng kabayo. Mamimitas po tayo na pinya ngayon. At kami ay medyo nagmamadali na po. Gawa ng <laughs> naiwanan na. Yung mga kasama po namin nandun na po. Ayan siyempre. Kasama ko po si Missus Ayan. Ganito po yung buhay namin dito mga idol. Buhay probinsya po. Magkukupras. Tapos pag mayroong nagpapitas ng pinya kagaya ng ganito, tulong po kami. Yun naman po kasi ay sa kapatid ni Missus Ito, dito na tayo sa ano po. Uh, mag-harvest ng pinya. Ayan, saan tayo mauna?
Ay, dito, dito, naglalakad na. Oh, ayan.
Ay, papunta ba tayo doon?
Ayun, dito na ba?
Akala ko dito na tayo magsimula.
Wala namang hinog. Eh.
Ah, ah mayroon doon oh.
Kuha na ata nila.
Ayun oh, na ano na. Oh, ano? Ah!
Hindi ko naman alam na paparto. Hinalay.
Ito to. Hindi ba pwede to? Ha? Ayun oh, ito. Tingnan mo. Ayun oh. Hindi pwede yan.
Hindi, hilaw pa yan.
Ay, ilaw pa. Hirap talaga <laughs> mga idol, hindi pa natin kabisado kung alin ba talaga ang haharvestin <laughs> at saka hindi. First time ko lang to mga idol eh. Ayan, ano ba?
Ah, hinog na.
Hi, paano hinog to?
Ayan, oh.
Hinog na to?
Oo.
Ay, hinog na daw to mga idol. Wala pa namang, ay, kinain na po ng ano.
Wala na rin.
Oo, kinain na oh. Oo. Wala na ito. Eh, hagis na. Ayan oh, kinain din oh. Pwede pa yan siguro. Kaya, ito, kainin ng tao. Saan natin lagay ito?
Nakasama na kayo ba? Ayan o, tamo.
Saan?
Para pamaypay.
Oo nga no. Mga klase pong pinya yun ah. Ayan, swerte daw, swerte yan.
Ari may kain. Ay, pati ang kalaki.
Ah, ito na pala po yung ano. Ah.
Yan, ah, ay, kinuha ko pa.
Ah. Alin?
Pag yung may malaking gayon.
Ah, yung pag nakakuha na yung ganyan, hayaan na lang.
Eh, oo. Yan ang sila lang.
Ayan, ito po yung may-ari ng pinyahan. Kapatid po ni Missus Ito, oh, ito.
Ano pa yan?
Hindi talaga tayo marunong mamili nito. <laughs> Sino yung isa? Ayan, si Ate Malo, kapatid din po ni ano yan. Kapatid din po ni Missus Ayun pala.
Yan, yan, yan. Oh, ito, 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 ito.
Ha? Ito to? Ito isa hindi.
Hindi. Ari.
Paano mo naman hinog ari?
Hindi, yan. Hinog yan.
Paano nga malaman? Eh wala man siyang yellow.
Ayan, oh. Nagdidilaw-dilaw na, oh.
Ay, ganun. Tapos bitbitin ko lang to. Ito.
Dali mo na doon. Balik mo na doon.
Saan?
Gusto na na eh. Galing ka na din eh? Galing ka na din eh?
Doon, sa taas. O galing na daw siya diyan.
Maglagay ka muna na rin sa sako. Para ano.
Ha?
Buwan para ako para mabilang kung ilan.
Okay na. Okay na isa ko. Two, three, four, five, five, six, seven, fourteen, twenty-eight. Hindi ko sinama yung may damage. Ayun nga idol, oh. Dami na po. twenty-eight piraso. Tapos meron pa dun sa sa taas. Hmm. Meron pa pala kaya, kaya ito. Meron pa lang ano. Dalhin yung kabayo dito. Gawa nung masisira yung ito, kinain na na po ng ano. Kinain na ng daga. Ayun oh, ayan. Ay ano lang yan. Pakain na po yan ng tao. Yeah. Ah. Mabag na ito na. Yan.
Pero pala kaya ikiimit ng imit.
Hmm. Ayan o. <laughs> Tulo na yung ano mga idol. Yung pawis natin. Ah. Ganito po talagang buhay probinsya. <laughs> Ang buhay probinsya mga idol.
Ah. Tuloy na yung pawis. Ayun yung kasama ko yung yari. <laughs> Ayun o. Pasan din siya yo. Diba sipag niyan. Hmm. Ay so. Dami. Ha? Okay. Ito pang isa. Kunin ko muna to. Hanganan. Ha? Ya. Op. Ah. Tulungan natin. Kasi nahirapan din umangat. Ah. Tinulungan din ako. Ah. Grabe. Talaga. Ang dami na oh. Oh. Ah. Hiningal ako mga idol. Hindi sanay eh. Hindi sanay. Ilang araw pa lang tayo uh, bakasyon galing dun sa Kuwait. Dito naman tayo, Sabak. Ay si Kaimer. Yan yung mag-aakot. Ito yung may-ari. Ayun po yung kanyang kabayo. Yung pinaghakutan ng nyog ng nakaraan. Ah, ayun o. Ano? Kaya pa. <laughs> Ah, kaya pa.
Kaya pa yan. Ay,
Pahingin tubig.
ay ahon ko kahapon ay nakalungyo na. Ay panay nang hinog na. Ano pinabayaan ko na.
Oh. Yung.
Saging na gayan din.
Oh, hindi mga idol, oh. Mga saging po. Ito, oh. Wow, sarap nito. Hinog na oh. Ay, kinain na ng ano. Kinain na ng alaga po. Oh. Diba?
Hindi naman nadali na niya.
Tara, oh. Hinog na talaga sa ano.
Ilang kailangan tardan?
Hinog sa puno po. Bagong putol po yan. Ayan oh. Oh. Bagong putol.
Adi na, papailalim ang pinya. Yan yata diretso kay Ingo.
Pero bang bibili niyang pinya?
Mailan pa yung pinya doon? Adi, hanguin muna natin pagdating dyan, ano?
Ha. Kakarga muna ng ano po. Ng pinya. Ah. Talen. Ang pangalan ng kabayo mo?
Baya!
Baya. Aba.
Kung lalaki, bayo.
Bayo pag lalaki, eh di babae baya. Ayos ka din na. Eh yung sumakay ng kabayo.
Ah, ay barako.
<laughs> Barako. <laughs> Ay. Ah. Andun pala sa baba. Ay. Saan tayo? Dito pala tayo bababa. Ayan dito. Ah, ano? Bagilid.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Ang madami.
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes.
<laughs> Si talaga. Ah, wala nang iwan doon.
Dinala yung putong nasa plastic.
Hindi. Ano kay Ate na nga ta?
Namin. Tayo sa daan.
Ay, ha?
Malita. Wala, sare.
Ayun oh. Yung mga babae dito mga idol, parang lalaki din oh. <laughs> Ayun yung tatlo. Ako meron din akong dala siyempre. Baka sabihin nyo naman eh. Baka sabihin na naman ng ating mga basher dyan eh. Hindi man lang ako nagdala. Meron din po ako, ayan oh. Diba unahan ko na po kayo. <laughs> Marami tayong basher dyan eh. Shout out sa inyo lahat. Thank you very much. <laughs> Ano po? Tayo pa pauwi na siyempre. Tayo pupunta pa ng ano? Pupunta pa tayo sa Kasalan. Doon tayo mananangalian. <laughs> Ha? Ah. Ang ganda doon oh.
Kahit yung saging isasakay ko na lang sa bangkulong mamaya ang tapat niya.
Kaya na itong mga tanim na ano doon, oh, gabi. Sa inyo pa yan? Ay, hindi.